Ang aga pa pa lang mga idol, pero punong-puno na yung Quirino Grandstand. So, kahapon wala pa yung mga bus dyan, no? Paglagpas ng City Hall ngayon, marami na. Ganon din yun sa kabila, sobrang traffic na sa Taft, no? <clears throat> Ito ngayon ang kalagayan sa Roxas Boulevard mga idol, sarado. Sarado, sarado. Ayan, nagsidatingan na sila. <clears throat> Live coverage tayo mga idol. <clears throat> Dito na mga idol, dito ng rally. Dito. So, kahapon punong-puno yan dyang lugar na yan sa may ano, sa may Luneta, yan, sa may parol na yan. Punong-puno yan dyan kahapon. Pero ngayon, di pa, kasi umagang-umaga pa nagsiuwian sila. So may pila na dito mga idol. Oh. Ano kayang pila to? Ay, sa Nutribun. Sana all, nagpapapila si Madam Amy. Nutribun. <clears throat> Live tayo mga idol, live. Uh, sa ngayon pala, marami ng Coast Guard na naka, ano, deploy sa Roxas Boulevard. So, kahapon mga idol, yan dyan, mula doon sa may mga bus na yon hanggang dito puno yan, hanggang doon. Doon. Wala mang masama sa magrarally mga idol, di ba? Walang masama. Ang masama dyan, kung maninira na kayo. Kung makapipirwisyo kayo. Yan yung nakakasama dyan. Oh, ano to? Dami naman itong mga pulis na to. Dami mga pulis. Ayan mga idol, oh.
<clears throat> Dami naman itong mga pulis na to. Mga nakadala sila ng green. Ano ba yan? Green flag? Ay, mga idol. O folder. Lahat sila may mga bit-bit na green. Green folder o green flag ba yan? So, patuloy na dumadami. Patuloy na dumadami. Nagkaroon na pala ng ano? Nagkaroon na ng tribo ang uh, I N C. Napasayaw-sayaw na sila. Oh. Ayan, direction nito.
Na green folder. May dala sila mga green folder. Saan yung punta nito mga idol? Kumaliwa sila sa may Kalaw. Ayan yung update ngayong umaga na to mga idol. Dito sa Quirino Grandstand. Marami pa galing doon mga idol. So, marami kumara. Saan galing itong mga pulis na? Alright. At yan mga idol yung update dito. Quirino Grandstand. So, tingnan natin kung anong maging mga kasunod na mangyayari. Sa kakahapon man, ay okay naman yung mga sinasabi nila. Bukod lang kay Senador Marcoleta is about politics na yun. <clears throat> So, yun mga idol. Thank you for watching.